Mga kababayan, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, hayaan nyo pong ipakilala ko ang aking sarili. Ako nga pala si Esmeraldo sa tunay na buhay. Kilalang vlogger bilang si thewondersphilippines at meron ng kalahating milyon na tagahanga. Sa YouTube naman ay 200,000. Dati pala akong nangangamuhan mula 2011 hanggang 2019 bilang isang accounting assistant sa malaking kumpanya. Dito ko rin nakilala ang aking asawa. Inabot din ako ng 2 taon sa panliligaw. Mula noon, pangarap kong maging vlogger. Kaya ngayon mga kababayan, proud akong sabihin, full-time vlogger na ako.
Vlogger na ako sa Karaib, vlogger na ako sa Karaib. Sa Karaib, sa Karaib, sa Karaib. Sa Karaib, sa Karaib, sa Karaib, sa Karaib, vlogger na ako.
You bring feeling to my life. You're the inspiration. Wanna have you near me.